Ay tay, bawal mag-yosi dito.
Bawal?
Oo, patayin niyo yan. Pulis pala ako dito sa Malate.
Tikman mo muna.
Magkano isa nito?
25 lang sa'yo.
Nakakamagkano ka naman sa mais?
Ngayon wala, tabla lang ito.
Tabla lang.
Oo.
Eh di wala ka pang kita ngayon, araw.
Wala pa.
Oh, sa'yo na yan.
Hi guys! Welcome back sa ating channel at isang magandang araw sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers natin at followers and supporters natin. So sa video na to guys ay naghanap ako ng deserving na mabibigyan natin ng kaunting sharing ngayong umagang ito. At yun nga, meron akong nakita dito na isang tatay na nagtitinda ng mais at saka mani. Kaya tara, puntahan natin at pasayahin natin si tatay ngayong umaga at alam ko deserve niya itong kaunting sharing natin ngayong araw na to.
Tay, magkano yung mais mo? Ay tay, bawal mag-yosi dito.
Ha?
Bawal mag-yosi dito.
Bawal?
Oo, patayin niyo yan kasi nasa Manila sa kayo. Oo. Bago to, bago?
Oo.
Mainit pa oh.
Bawal.
Saan galing tong mais mo?
Laguna.
Ay, Laguna. Matamis ba to?
Oo.
Taga Laguna kayo?
Hindi.
Taga saan kayo?
Taga Leveriza.
Taga Leveriza ka lang pala.
Umalis ako doon kaya walang tao. Manila talaga ako nagtitinda.
Ay, yung mani mo, ubos na.
Tikman mo muna.
Magkano isa nito?
25 lang sa'yo.
Pwede kong tikman.
Oo. Para bumili ka ng marami, tikim muna.
<laughs> Masarap naman, okay naman.
Dami.
Nakakamagkano ka naman sa mais?
Ngayon wala, tabla lang ito.
Tabla lang.
Walang mani.
Nakakamagkano ka maghapon pag may mani?
Paminsan nakaka-600.
Sige. Bigyan mo pa ako ng isa pa. Meron ka bang plastic bag? Wala. Ayun pala.
Meron.
Sige. Bigyan mo pa akong isa.
Ito, malaki.
Yan, ganda ng laman. Eh di wala ka pang kita ngayon, araw.
Wala pa.
Sige.
Inano ko lang ang puhunan ko, umabot hanggang Sabado. Sabado magandang-ganda yung tindahan.
Okay.
Sabado Linggo.
Oh, sa'yo na yan.
Wala tayo dyan.
Sa'yo na nga yan. Sagot ko na yan. Konting bagay lang yan. Sige na, kunin mo na.
Salamat ha.
Okay, no problem.
Thank you, thank you ha.
No problem.
Kasi,
Pulis pala ako dito sa Malate.
pulis ka pala dyan.
Oo, sa Malate. Pulis ako sa Malate. Oh, sige, paano?
Thank you ha.
Ito ay mula sa Panginoon yan, hindi sa akin yan na. Tama-tama. Ano, wala kang kita ngayon. Ayan na.
<laughs> Salamat.
Bigay na ng Panginoon yan para sa'yo, ha?
Oh, thank you.
Okay. Pwede ka nang umuwi.
Pwede na, pwede na. Garahe na.
Pwede mo na kang ibigay yan eh. Pamigay eh.
<laughs> Oh, dagdagan natin ang mais mo.
<laughs> Hindi, okay lang. Si tatay guys ay matagal ko nang gustong bumili sa kanya ng mani. Naubos na pala yung mani kaya yun, buti may mais eh. Paborito ko din naman ng kumain ng mais. So yun lang guys, sa video na to, kahit pa paano ay ngayong araw ay meron tayong Napasaya sa kaunting sharing natin this day.